Your appointing authority was former President Rodrigo Roa Duterte. Tama?
Affirmative, Mr. Chair.
Or you refuse to answer?
Yes.
You refuse? Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt Colonel Padilla in violation of our internal rules, Section 11, paragraph C.
Would you agree? Ano yung tango mo? Sagutin mo. Would you agree? Nandiyan ang mikropono.
Yes, Your Honor.
There is a motion to cite in contempt Superintendent Padilla. Rules of procedure governing inquiries in aid of legislation, duly seconded. Hearing no objection, the motion is approved. You are now cited in contempt, Superintendent Padilla.
Commissioner Leonardo, you're a member of Class 96 PNPA
Yes, Mr. Chair.
and you availed of early retirement.
Yes, Mr. Chair.
When was that?
I retired from the service 2022 February 14, Mr. Chair.
February 14 of
2022. No.
2022.
I withdraw my previous statement, Your Honor. I retired as early as 2020, I think, Mr. Chair. I'm not sure. 2020.
After 2020, when you retired, what other public positions did you occupy?
DNR Undersecretary, Mr. Chair.
I beg your pardon?
Undersecretary of DNR, Mr. Chair.
You were assigned sa DENR.
Yes, Mr. Chair.
And at what point in time were you assigned or designated as Commissioner of NAPOLCOM?
I was appointed February 14, 2022, Mr. Chair, Vice the General Serapio, Mr. Chair.
Vice General Serapio.
Serapio, whom I replaced, Mr. Chair.
And your appointing authority was former President Rodrigo Roa Duterte. Tama?
Affirmative, Mr. Chair.
Yes, thank you. And according to you, SPO4 Arthur Narsolis was under your command,
Yes, Mr. Chair.
but not Lieutenant Colonel Royina Garma.
Yes, Mr. Chair.
Okay, thank you. May I ask the Chief Inspector Foro, kung nagko-conduct po kayo ng galugad sa isang selda, sino po ang nag-uutos nun?
Superintendent po, Your Honor.
Ha?
Superintendent po, Your Honor.
Yung superintendent.
Opo.
At ang paggagalugad ninyo, may scheduled at saka mas may unannounced.
Tama po, Your Honor.
Tama?
Tama po.
May schedule at saka unannounced. Sino po yung nagko-conduct ng galugad?
Usually po, kami po, ako kasi yung commander of the guard.
So, ikaw.
Opo.
Now, yung araw na ginalugad ninyo yung selda ni Andy Magdadaro at saka si Tata Tan, sino po ang nag-utos?
Yung aming superintendent po.
Sino yung superintendent ninyo?
Superintendent Gerardo Padilla po.
Nasaan na nga ba si Colonel Padilla, Superintendent Padilla? Para marinig niya. So, ang nag-utos na paggalugad sa selda ni na Andy at saka si Tata ay yung superintendent ng penal colony.
Opo.
At yung paggalugad na yon, unannounced o scheduled?
Unannounced po.
Unannounced. Okay. At doon sa paggalugad nyo na yon, doon nyo nakita na merong shabu sa mga katawan ni Andy at saka ni Tata. Totoo ba yon?
Yes po, Your Honor.
Eh, sino naglagay ng shabu sa kanilang mga bulsa?
Hindi ko po alam, Your Honor.
<laughs> Kasi, Chief Inspector Foro, ginawa ninyo yun para may dahilan na may Bartolina yung dalawa. Di ba? At kung nahuhulian nyo ba ng shabu, eh, talagang normal na sa Bartolina nyo sila dadalhin.
Yes po, Your Honor, automatic po yun. SOP po, pagka nahuli po na nag-violate ng prison rules, lagay ka agad dyan sa prison disciplinary dormitory para safekeeping po, para sa BOD sa hearing.
So, unannounced yung paggalugad, at nung ginalugad ninyo yung selda ni Tata at saka ni Andy, nakuhanan nyo sila ng shabu, at ang order ay dalhin sa Bartolina. Kanino pong order na dalhin sa Bartolina?
Yung pagdala sa Bartolina po, ako na po ito yung nag-decide.
Ikaw na ang nag-utos.
Opo.
Okay. Yung pong tatlong Chinese, sino po nag-utos na dalhin sila sa Bartolina?
Ako rin po.
Bakit mo dinala sa Bartolina yung tatlo?
Dahil nahulihan po, sir, ng cellphone, yung baraha, at saka pocket wifi po.
Ginalugad nyo rin yung kanilang lugar.
Opo.
Kanino pong utos na galugarin ninyo yung lugar nila?
Sir, Super Padilla rin po.
Ha?
Super Padilla rin po.
So si Superintendent Padilla rin ang nagutos.
Opo.
Nagalugarin nyo at nakita doon may mga cellphone yung Chinese. At ang ginagawa po ninyo pag gano'n ang nangyayari, dinadala nyo rin sa selda.
Opo.
Ay sa Bartolina. Matanong ko po kayo, ilang kwarto ba ang Bartolina?
Hindi ko na po matandaan.
Ilang kwarto ang Bartolina ninyo sa Penal Colony?
Dito rin po yung dating in charge, Your Honor, baka pwede natin pong tanungin si Inspector Glassy kasi siya po yung naka-assign doon sa...
Naandyan ba siya?
Dito po. Doon po.
Chair, Congressman Acop, I'll just would like to ask the resource person if he has taken his oath. Comsec, nag-oath na ba si Mr. Can you please administer his oath?
Please stand and please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this congressional inquiry? So help you God. Yes.
Thank you, Comsec. Please proceed, Congressman Acop.
Kindly state your name.
I am Corrections Inspector Jerome Glasse po.
Yeah, iho. Ilang kwarto yung Bartolina ninyo sa Davao Penal Colony?
Anim po.
6. Nung araw na yun, puno ba yung Bartolina ninyo?
Lahat po may laman, tapos yung cell number 6 lang po ang dalawa lang ang nakalagay.
Yung 6, yung 5, puno. When you say puno, ilang tao yun?
Hindi po magkakapare-pareho ang laki po ng selda. May malaki, may maliit.
No, ilan po yung malaki at saka ilan yung maliit?
Yung malaki, ang capacity niyon, 8 po.
Yung malaki.
Yes po. Tatlo yung malaki.
Ilan ang malaki?
Tatlo po.
3. Puno yon.
Yes po.
Puno ng 8 yung 3. So, 24.
Parang mahigit pa po yung panahon na yon. Nagsiksika na sila doon.
Punong-puno.
Yes po, Your Honor.
Tapos yung number 6, bakante.
Meron pong dalawa. Yung dalawang si PDL Magdadaro po at saka si PDL Tata.
Sino yung dalawa? Kung punong-puno yung dalawang malaki, bakit hindi nyo inilagay doon sa number 6?
Mahuhuli ka sa bunganga mo eh.
Actually po, nung panahon na yon,
Hindi, sagutin mo yung tanong ko. Sabi mo kanina, yung malalaki na walo ang karga, punong-puno, sobra nga, sabi mo eh. Tapos ngayon, yung isang selda na nandun si Tata at saka si Andy, dadalawa.
yes po.
Bakit hindi nyo nilagay doon yung sobra?
Your Honor, hindi po kasi ako naka-duty noon. Rest day ko po yun nung Saturday po.
Ay, <laughs> sisinungaling na kayo eh. Sabi ko na't mahuhuli kita sa sarili mong bunganga eh.
Ang duty ko po, Your Honor, Monday to Friday po ang duty ko. Rest day ko po ang Saturday at saka Sunday.
You're the Sergeant of the Guard, Chief Inspector Foro. Bakit ganun? Ikaw ba makakasagot ng tanong na yon? Bakit? Sinabi yung in charge ng Bartolina, punong-puno yung tatlong malalaki. Siguro pati yung maliliit puno. Pero yung selda number 6, dadalawa lang ang nandun. Bakit hindi nyo inilagay yung sobra doon sa selda number 6? Dahil inihahanda ninyo para sa tatlong Chinese. Isasama nyo nga sa dalawa eh. Di ba?
Your Honor, hindi ko po alam yung sa laman ng silda. Hindi ko po, kasi mayroon din po ako na-charge.
Hindi mo alam yung naman selda. Eh, tinuturo niya, hindi niya alam, hindi raw siya naka-duty. Sino ba ang naka-duty talaga? At sino nakakaalam?
Meron po tayong keeper doon, regular, Your Honor.
Eh kasi nakikita ko merong plano na ito eh. Mula pa dun sa umpisa. Ha? May conspiracy.
Hindi ko po alam, Your Honor.
Yun ang depensa mo. Pero sa darating siguro na araw, baka makahagilap kami ng ebidensya na alam mo. Di ba? Yeah. Now, Superintendent Padilla, do you know Colonel Garma personally?
No, Your Honor.
No. And that is precisely the reason why hindi ka niya matawagan. Si Jimmy Lafortesa, kaklase niya eh. Kaya siya ang tinatawagan. Hindi ba logical lang yon? Oh, bakit ka niya tatawagan? Hindi ka naman niya kakilala eh. Oh, kaya yung depensa mo na may cellphone ka naman, bakit ka hindi tinawagan? Hindi ka tatawagan dahil hindi kayo magkakilala eh. Yung depensa mo mahina.
Yes, Your Honor. Pero wala pong nangyari na
Yes. Wala, hindi ko tinatanong yon.
po.
Nagsasabi ako sa iyo na hindi ka pwedeng tatawagan dahil hindi kayo magkakilala. Yun ang depensa mo kanina eh. Di ba? Hindi ka tatawagan dahil hindi kayo magkakilala. Si Lafortesa, si Jimmy, kakilala niya dahil magkaklase sila sa PNPA. So siya ang tatawagan.
So pwede talagang mangyari yung istorya ni Jimmy Lafortesa na tinawagan siya ni Garma, inilapit o binigay sa iyo yung cellphone niya para makausap mo si Colonel Garma. That is very possible. Pero yung tatawagan kanya, malabo. Hindi ba? Would you agree? Superintendent Padilla? Would you agree? Ano yung tango mo? Sagutin mo. Would you agree? Nandiyan ang mikropono.
Yes, Your Honor.
Oh, yan. You answer when we ask you questions. Otherwise, I will cite you in contempt.
Sorry, Your Honor.
Yung Mr. Jimmy Lafortesa, doon sa pagtawag-tawag sa iyo ni Colonel Garma, para bang pinahihiwatig sa iyo na meron silang gagawin sa loob ng Davao Penal Colony. Would you agree?
Yes, Your Honor.
Yes. At ilang beses kang tinawagan, pati yung pagbibigay ng pagkain at sigarilyo kay Tata at kay Andy.
Yes, Your Honor.
Pero yung eksaktong gagawin, hindi mo alam.
No, Your Honor.
No. Okay. So, nung nangyari yung event, sino ang unang nakaresponde doon sa Bartolina?
Ako po, Your Honor.
Kayo.
Opo.
Yung pagdating ni Superintendent Padilla, ilang minuto bago dumating siya?
Siguro mga 5 minutes or less than 5 minutes, Your Honor.
5 minutes saka 10 minutes.
Opo.
At ano po ang directive ni Superintendent Padilla pagdating na pagdating niya?
Hindi ko na maalala, Your Honor. Pero basta pagdating niya, napusasan ko na yung mga tao. Napusasan ko na yung mga tao po pagdating.
Napusasan na.
Opo.
Okay. Eh sino ang nag-utos na itapon nila yung kanilang ginamit sa pagpatay sa labas?
Ako po, Your Honor.
So ikaw.
Opo.
Okay. Nung natapos yun, dinala nyo sa IS Investigation Section.
Opo.
Yung may ibig sabihin nun?
Opo, Your Honor.
Okay. At inimbestigahan ninyo?
Tinanong namin po, Your Honor, kung ano, bakit, anong dahilan, bakit nila sinaksak, pinatay yung mga Chinese.
Hindi. Inimbestigahan nyo at pinailan ng kaso?
Yes, Your Honor, meron kaming investigation section na siya po nag-iimbestiga.
Sila nag-imbestiga, pinailan ba sila ng kaso? Doon sa pagpatay. Di ba? Gumawa sila ng krimen eh.
Yung aming mga PDL po.
Yeah, yung
Opo, pinalan sila ng kaso po.
Inilipat sila dito sa kwan ni Jimmy, inilipat sila sa ICA compound. Ano ibig sabihin, Jimmy? Fortaleza yung kwan nung ICA.
ICA compound, sir, inmate custodial aid.
Inmate custodial.
Aid, Your Vice Chair.
Para saan to?
ICA serves as a force multiplier of the BUCOR personnel, Mr. Chair.
Chief Inspector Foro, doon ba sila dapat dalhin pagkatapos na makakomit sila ng krimen?
Discretion po ng superintendent, Your Honor.
I beg your pardon?
Discretion po ng superintendent.
So, ibig mo sabihin, hindi sila dapat dalhin doon. Pero utos ni Superintendent Padilla. Yung bang ibig mo sabihin?
Wala naman, sir, po nagbabawal na
Hindi nga. Kagagawa lang nila ng krimen, di ba? Nararapat ba na dalhin sila sa ICA? Yes or no?
nasa discretion po ng superintendent, Your Honor.
Eh kaya nga, tinatanong kita, umiiwas ka eh. Ha? Hindi ba dapat ilagay sila sa Bartolina dahil nakagawa nga ng krimen eh. Eh, yung nga ang nagkaroon sila ng shabu, binartolina ninyo. Eh, yung pang pumatay ng tao,
Nabartolina po sila, Your Honor, nung pagpatay doon sa tatlong Intsik.
dalhin mo dapat sa Bartolina.
Opo, nabartolina po sila.
O, pero bakit nasa ICA sila?
Nag-serve po na sila, sir, ng mga ilang buwan bago po sila nalipat sa ICA.
Na Bartolina muna sila ng ilang buwan bago napunta sa ICA?
Opo. Opo.
Pagkatapos ng krimen?
Opo.
Tata, totoo ba yon? Na dinala pagkatapos ng krimen, eh, dinala at investigasyon, dinala kayo sa Bartolina?
Opo, mabibilang lang po yung araw na nandoon kami sa loob, in-outsell kami, labas ng Bartolina. Habang naghihintay kami ng correction order po na maika kami.
Mga ilang araw yon?
2 linggo, 3 linggo lang kami sa loob, sir. Labas namin kaagad, sa outsell lang tawag doon, outsell.
Pero yung pag Bartolina at saka paglabas sa Bartolina, yung superintendent ng penal colony ang nag-uutos.
Yes po.
Okay. Thank you, Mr. Chair. Yun lang po ang aking mga katanungan.
Thank you, Kong.
Chairman.
Thank you, Congressman Acop. Yes, Congressman Paduano.
Thank you, Chairman. Just to follow up, no? Actually, kanina na-establish na yon na yung dalawang PDL na pumatay ng tatlong Intsik after IS, dinala sa Bartolina, pero just for a few weeks, tapos nilabas doon sa ICA. Kaya ang question ko kanina, bakit yung PDL na pumatay sa tatlong Chinese, nilagay doon sa ICA, in which sabi ni Fortaleza, yun ay para sa mga force multiplier. In short, minamaximize pa sila. Parang binigyan sila ng favor dahil sa pagpatay nila sa dalawa. Now, yan ang unang tanong. And that, sabi mo kanina, Poro, that is the discretion of the superintendent at the time, in which si Superintendent Padilla. Tama? Yun ang sagot mo kanina, di ba?
Yes po, Your Honor.
Sinagot mo rin kay ano, kay... Now, Superintendent Padilla, Colonel Padilla, what can you say about it? Why did you allow the two PDLs to be put in the ICA? Ginawa niya pang force multiplier. Oh, you answer.
After nung Bartolina, after na nung investigation po yun, matagal, mga more than a month siguro.
No, sabi mo pa more than a month, sabi mo to 3 months. But there is a new case filed against them for murder and they, for homicide, and they admitted it. Ang tanong ko dito, bakit nilagay niyo sa ICA? In your discretion. And that's your authority. Sagot. Oh, you refuse to answer?
Yes.
You refuse? Mr. Chairman, with that, I move to cite in contempt Colonel Padilla in violation of our internal rules, Section 11, paragraph C. Mr. Chairman, refusal or evasive to answer questions without legal excuse.
Sorry, Your Honor.
So move, Mr. Chairman.
There is a motion to cite in contempt Superintendent Padilla for violating Section 11, paragraph C of our rules of procedure governing inquiries in aid of legislation. Duly seconded. Hearing no objection, the motion is approved. You are now cited in contempt, Superintendent Padilla.